Baby, anong ginagawa mo dito? Naligaw ka yata?
Hindi. Ikaw talaga ang sadya ko. Di ba sabi mo sa'yo ako didiretso pag may kailangan ako?
Ano pa ba ang kailangan mo?
Pera.
Malaki na yung inabot ko sa'yo sa ospital. Naubos ba ang lahat sa makintab mong damit?
Naka-inventaryo dyan lahat ng gastos ko sa ospital. Lahat na ng aparato pinasok sa akin, magmula ngalangala ko hanggang puwerta ko. Lahat yon may bayad.
Pwede ba? Hinaan mo naman ang boses mo.
Bakit? Nahihiya ka ba? Nahihiya ka ba na malaman ng mga tao dito ah, na nagtatatay-tatayan ka sa magiging anak ko? Bakit?
Nananadya ka ba talaga?
Bakit? Sa tingin mo ba makikipagkasundo ako sa'yo na walang kapalit? Gusto mo ba magpakilala ako sa mga tao rito?
Yan. Yan ang dahilan kung bakit ka nagpunta dito. Ang pahiyain ako.
Sa wakas, nagets mo rin.
Okay. Let me do the honors. Dali. Halika kayo. Pumasok kayo dito. Pumasok kayo dito! Halika kayo lahat! Kung gusto niyo, magtawag pa kayo. Okay? Your attention, please. This is Baby Umali, my husband's ex-lover.
Hmm?
Diyos ko, ang kapal ng mukha. Nagawa pang pumunta dito.
Ah, hindi ko na vibes yun.
Nagsawa na kasi sa paka-blind item sa kanya. Kaya ayan, nagpakilala na.
Meron pa. She's pregnant with my husband's baby.
Hindi ko ulit na vibes yun.
At hanggang ngayon, wala siyang ginagawa kundi pagsiksikan ng sarili niya sa asawa ko. So I had to make a drastic move. Ako na ang mag-aasikaso sa lahat ng pangangailangan niya. Ah, isa pa. Kapag bumalik itong babae itong dito, huwag niyo siyang papasukin sa opisina ko. Okay lang naman sa kanyang makita ninyo eh. Marinig ninyo. Makita niyo inaabutan ko siya ng pera. Okay lang sa kanya na makita ninyo kung gaano kalaking abala ang ginawa niya sa aming mag-asawa. Baby, may kulang pa ba sa sinabi ko? Gusto mong dagdagan?
Oo. Walang hiya ka. Tsaka machismosa kayong lahat. Alis!
Ay, ako naghahanap ng away lang.
Aba, aabaan pa ako. Alam mo, kahit kailan hindi ako magiging kabit. Makita niyo, hahampasin pa ako.